Yan ang may celebrant si Kabs Scottie. Ano masasabi mo, Kabs, na nandito na yung ating mga kakabs sa ano?
At pumunta kayo.
Ayun.
Hindi, ako, my God.
Ayun. Happy birthday ulit ah. Happy birthday. Thank you, thank you.
In your eyes, don't know what you do, what you do. I'm so in love with you. It just keeps getting better. I was the rest of my
Ayun, magandang gabi sa atin mga Kabs. Uh, bali nandito kami kay Kabs Scottie. Ah, birthday niya ngayon. Ilan taon na ba si Kabs Scottie? Ayun, thirty-two, thirty-two years old siya. Ayan, ang dami handa niya. Bali ka, tapos lang namin kumain. So, wala na, wala na. Hindi na makita dito. Alak na lang. So, tapos na kami kumain eh. Pero ang dami niyang handa, pakita ko sa inyo ha. Ayan.
Nais ko ay malaman mo
Ah, ito ang kanyang handa. Ano daw?
tanging pangarap na
Puto. Ayan.
pag-ibig ko sa'yo'y ibigay.
Dynamite. Kuha ka.
Ang nais ko ay malaman
Dami niyang handa. Alin. Kuha ka na lang dyan.
Mahal kita. Sigaw ng puso na mahal kita.
Ayan.
Mahal kita.
Okay kayo mga Kabs. Ayan. Ayan mga bisita ni Kabs Scottie. O, ayan ha. Okay kayo. Ayan yung mga tropa niya dito sa Nova. Ayan, mga batang Nova Leyte.
Hello, my friends. Happy birthday.
Ito ang may celebrant. Yan ang may celebrant si Kabs Scottie. Ano masasabi mo, Kabs, na nandito na yung ating mga kakabs sa ano?
At pumunta kayo.
Ayun.
Hindi, ako, my God.
Ayun. Happy birthday ulit ah. Happy birthday. Thank you, thank you.
Kabs. <laughs> Ah, Kabs. Bati kayo happy birthday naman.
Happy birthday, Kabs Scottie!
Happy birthday, Kabs Scottie! Ulit. Great, great.
Happy birthday, Kabs Scottie. Happy birthday! Happy birthday! Happy na birthday pa.
Ayan.
Si Sir.
Bati ka, bati.
Happy birthday, Kabs Scottie.
Ayun, thank you, thank you. Ikaw pala eh.
Sa amin kumanta eh.
Oh, wala ba kayong mga kamay? Wala talaga eh, wala eh. Mahina, mahina pantalab eh. Hindi pala sa inyo.
Busy. Mga Chinchineri Bless.
Kabs, ah! Yo.
Ah, hindi ka na makasender ha. Galing mo, may sumasayaw.
Na, time check eh, ten o'clock. Ayan. Ah, bali, tama-tama lang.
Tama-tama lang.
Oh, ayan oh, mga Kabs.
Tama-tama lang makauwi.
Ayan. Uwi na kami at uh, gabi na. Ay, pasok pa bukas. Thank you at hanggang dito na lang ang uh, video ko na to. Ha. At happy birthday ulit kay Kabs Scottie. Ayan. Thank you. Bye-bye.